Sari, so, yan. Mga idol. Ayan oh. Ito na yung request nyo, mga idol oh. Ayan, tingnan nyo oh. Yan oh. Oh. Yan, yan. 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 Kumakagat pa, mga idol oh. Yan. Ito, mga idol oh. Yan. Eh. Yan. Yan. Oh. Yan oh. Yan. Yan oh. So idol, Founder Momoloper no, ito na yung request mo, idol. Eh, headless ba ni? <laughs> Oh. Yan oh. Oh, ayan, lumalaban pa oh. Ah! Ayan, tingnan nyo. Naabot. Ah! Ayan. Kung kakagat man.
Video ba ako?
Sa video lang, lab. Video lang. Kasambuhian.
Agay.
Ah! Yan. Abot gapon.
Abot.
Yan na. <laughs> Ayan, tignan niyo, mga kasari. Yan oh. Tigsin mo ko ni. Tigsin mo ko ni. Ayan. Yan oh, tingnan niyo, mga kasari oh. Yan, tingnan niyo, mga kasari. Paunahan kami nito, mga kasari, kung sino maunang kumagat. Nako. Pag siya mauna kumagat, talo ako, mga kasari. Pero pag ako nauna kumagat sa kanya, nako. Yan. Watch, mga kasari. Ah!
Kinilaw.
Ayan. Walang kawala, mga kasari. Ayan. <laughs> Hindi nakapangagat, mga kasari. Isang kagatan lang. Ayan. Idol Founder. Tingnan mo anong nangyari. <laughs> So, shout out nga pala ni Idol Founder Mumuloper no. Ug shout out po ko ni Idol Ganda Turitski. Ug shout out po ko ni Ray Ray. Hanggang dito na lang yung video natin, mga kasari. Maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay kayo hanggat gusto niyo, mga kasari. Bye bye.